Hello mga idol, welcome sa aking fishing adventure for today, January 15, 2025.
Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. Yan. Blessed ang morning natin mga lodi. Nakakuha tayo ng isang fighter. Isang baby tuna. Yan. Makakaabot to ng 10 kilos. Oh, yan. Mapagpalang araw sa ating lahat mga lodi. Oh, ay pa. Tuna. Oh.
Nice.
Sana marami pa to. Marami pang kasama. Ay! Thank you Lord. Kala ko'y dorado lang. Isang baby tuna pala. Yan mga lods. Rolling din tayo. Patikim din tayo ng fighter dito sa Tanggit. Para marami pa. Pwede pa itong pamain mga lodi. Makakainin pa to. Ay. Sabi ko na, fighter eh. Hindi yung mga kain sa akin noon. Katulad noon. Ganun lang kabigat yung ano. Ayun, tawag doon. Gawi niya. Hugot niya. Di tulad sa Mariles. Yung malalaking tuna na pag kinain. Ubos talaga yung ano. Idol.
Ganun lang, ang kasimple ang ano, pamingwit mga idol. Trolling. O guyot. Kabila ko naman, subid lang yan. Ako lang, ito yung isda. Kabila. Giliw, flying fish ang pamain. Sana damihin pa mga lodi. Okay.
A few moments later.
Mga idol, pangalawa. Pangalawang fighter. Hello mga idol, pangalawa. Oh, salamat sa Diyos. Yan, subid kumain. Ako kumain ko. Pag ano lang, pangtulingan. Buti nga, hindi naputol. Hindi siya, ano, pumiglas masyado. Saktan siguro. Oh, dito lang sa ano. Kunti na lang at matatanggal na. Ay, salamat mga lodi. Oh. Fresh na fresh mga idol. Ay, thank you Lord. Pangalawa na. Alas 10 pa lang mga lodi. Sana madagdagan pa. Salamat. Kaya ano ko na sana yung subid eh. At ako yung magkukuyod na. Mabuti kinain. Umabol. So ngayon, hindi ko na muna siya ano, pupulunin. Ay.
What?
Lord.
Ginagawa mo?
Pagbigyan nyo na mga lodi at hindi pa nag-almusal yan. <laughs> Masaya lang yan, Lods. Nakadalawa ng baby tuna eh.
Yan. Dalawang baby tuna na, lodi. Ay, salamat. Check natin yung tansi. Pwede pa.
Pwede pa naman mga lods. Pwede pa, pwede. Buti, maamo yung pangalawa. Maamo siya mga idol, hindi siya masyadong nagpumiglas. Yan. Dalawang baby tuna na. Sana madagdagan pa.
2 hours later.
Yan mga lodi, umuwi na ako at wala nang dumadawi.
Kardigyoan pa.
Wala nang kain yung ano, fighter.
Nagkatikip na niya ako.
Hindi na kumain at
Aray, kakulog pa yung pagkatitik. Hindi na ko ako. Video. Dalawang baby tuna. <laughs> Sila. Kain. Fighter.
Yan mga idol.
Pagpira.
Punta natin dun sa buyer. Tingnan natin kung ilang kilo. At nang magkaalaman na. <laughs> Ay, salamat Lord. Maliliit pa pero malaking blessing na yan, mga lods. Abangan nyo kung ilang kilo.
Di na to ako makanvers kanina. Wala na eh. Agoy. Yeah.
Ada kami.
Medya. Fighter.
Oh. Ito pa na ako.
Oo.
Ha?
17.
Napatan daw akong fighter.
Ano man?
Waray man na, wala na ako pausa.
Waray kausa?
Kung babalik na ka na. Balik na, sige na. Kung gusto nila, kuya, ano man nila ito mga ha?
Oh, ayan mga idol. Umabot ng 3,700 plus. Oh, salamat Lord sa biyaya ngayong araw. Salamat mga idol sa panonood. Hanggang sa muli. Thank you so much. Bye bye.